Panoorin po natin. Ito narito.
밝은 미래를 열어가기를 기대합니다.
我一演出啊，飞出来那只蝴蝶，很美丽。
The butterfly was flying in the dinner hall. It was very
나비가 날아다녔습니다.
李在明总统 就说你们明年的蝴蝶是不是也可以飞起来啊？
너무나도 아름다운 만찬 장소였습니다. 대통령님께서 저에게
Are you also going to have a butterfly next year?
那么我说我希望这只 美丽的蝴 蝶飞到深 圳，最好它
내년에 나비를 이렇게 아름답게 날리실 건가요? 라고 질문을 해 주셨습니다.
Will come to
能够飞得更好，甚至会唱歌。
여기에 있는 이 아름다운 나비가 신진까지 날아와서
谢谢大家。
Sing for us.
노래까지 하면 좋겠다라고 말씀을 드렸습니다.
Palakpak, no? So, ang gagawin lang dapat ng mga leader yan, papalakpak ka lang. <laughs> Istipot ka lang. Okay, clap your hands and follow after me. <laughs> Kaso may umiksi na eh. Putang ina, no? Hagip, hagip talaga ng ano, video. Okay, palakpak. Ah. Okay, tumayo yung present host. Kumusta kay President Xi Jinping? Okay, hanggang dyan lang dapat yung script. <laughs> At wala na dapat extra <laughs> curricular activities, no? Wala nang mga kung ano-ano bang abubot-abubot. Ano lang, hanggang dyan lang, no? Ang problema, na yung video tumutuloy. <laughs> May leader sa ano, kaliwang bahagi ng Korea. May leader din sa kanang bahagi ng China. So ewan ko kung pangilan si Bubuim, bakit bigla siyang sumulpot? <laughs> Okay, palakpak na dyan. Dyan dapat tapos na. Okay. So walang lumapit na leader yan. Balik sa upuan yung Korean leader at China. Okay. Yan na, hanggang dyan lang. So upo ka na. At nakita mo may leader din sa kaliwang bahagi ng Korea na nahimik lang, nagbihib lang. <laughs> Ay! Ay, ito mga bubunista, mga animal kayo. Nambudol yung amo nyo eh. Putang ina, nakakahiya. <laughs> Ipinilit yung sarili eh. Wala kasing kumamay sa kanya. <laughs> Puta, mag-shake hands ka dito. Na, gano'n, gano'n, gano'n. Dididip-dip eh. Wag na, maawa pa kami. O, ito, umupo yung Chinese leader dyan, President Xi Jinping. Tingnan nyo po ang sunod na mangyayari. O, may lumapit. Nagulat lahat. <laughs> Nagulat ang lahat.
Pati yung official ng ano, ng China sa likod ni President Xi Jinping. Napatingin, putang, anong, biglang sumulpot yung hinayupak na to. <laughs> Okay. Sa ngayon, <laughs> ngayon natin. <laughs> Oh, tayo, siyempre. Okay. <laughs> Tingnan mo yung Korean president. Hindi tumingin sa handshake. <laughs> Tapos yung isang leader pa ng China, lumapit, putang ina, masapak kita. <laughs> Anak ng kagwang, hindi kasama yan sa script. No. Walang nakalagay dyan sa libro ng APEC na lalapitan ng leader ng ibang bansa ang next na magiging host ng APEC Summit. Ano ka dyan eh, nang lamang ka na dyan sa ibang mga leader. No? Kumbaga gusto mong sumipsip sa next chairman ng APEC Summit. I think ay pinagbabawal talaga yan. Hindi yan kasama. Hindi yung usual na ginagawa dyan. Kumbaga hindi yan yung tradisyon. Ang tradisyon, pumalakpak ka lang, ang mag-shake hands, yung present host at yung next na host. Kaso itong animal na kumag na BBM, <laughs> gustong mambudol. <laughs> Okay, tayo. Lagi natin. Tuloy natin.
네, 잠깐 얘기해 주시기 바랍니다.
Nilapitan pa siya ng backup.
Wait for a moment.
Oh. <laughs> Narinig nyo? Parang pinatigil na si BBM dyan eh. <laughs> Umupo ka na. Anak ka ng kagwang ka. Oh. Okay. Tuloy ang seremonya. <laughs> Ito.
The only time I was able to speak to President Xi Jinping was in our last leaders retreat meeting. And the reason why, ang hirap lapitan talaga. We are held in, meron kami holding room. But every time he comes in, he's surrounded by security. So, ang hirap lapitan. Ayoko namang mamilit. Baka suntukin pa ako ng security guard niya.
Namilit ka nga nun sa meeting. <laughs> Sa ang point niya, ayaw niya talagang pilitin. Ako, minsan nakikita daw niya President Xi Jinping, ayaw niyang sunggaban, ayaw niyang lapitan, no? Kasi baka masuntok siya ng <laughs> security guard. Sana lumapit ka na lang para ihagis ka pabalik ng Pilipinas. <laughs> Takot ka pala masuntok eh. <laughs> Pero binanatan mo ng binanatan doon sa Malaysia, no? So alam siguro, tangina, binanatan ko doon sa Malaysia, magpumilit ako dito, baka masuntok pa ako ng security guard. <laughs> Okay, ito.
So, but when we came to the end, sabi ko, nakakahiya ito. Hindi pa ako bumabati. Di ba, baka kung anong sabihin, baka naman mag-offend. Sabi ko, so, pinilit ko makapunta sa kanya. And I said, "Yeah, congratulations on your assumption on the chair."
<laughs> Galing sa bunganga niya. <laughs> Hindi pa daw siya nakabati. Kaya pinilit na niyang pumunta. <laughs> Narinig niyo? Galing sa bunganga niya, bubunistang tanganista, na pinilit lang niya talagang makipag-handshake. Wala ngayon sa ano, standards, wala ngayon sa tradisyon. Siya lang ang gumawa, mantakin mo, nagkalat ka pa sa international stage. Hindi ka na pinansin, nagpapansin ka. Iyan ang mahirap sa'yo. Dahil ang tigas ng panga mo, ang feeling mo magaling tayo. <laughs> So ito, pinagsiksikan mo yung sarili mo. Sige, tuloy natin, oh.
For 2000, for the following APEC. And I hope to do good work together with you. That's it. Mabilisan lang.
<laughs> Yun yung ipinagmalaki mo na nag-usap kayo ni President Xi Jinping. Nakaw na handshake. <laughs> Ipinagbabawal na teknik, anak ng kagwa. <laughs> Ito. <laughs> Putang ina mo, ngimim. <laughs>